Okay, magandang araw sa'yo. Naisip mo na ba um, kung bakit yung ibang magagandang simula, halimbawa mga bagong simbahan o proyekto, parang ang bilis lumago, nagiging kilusan talaga. Samantalang yung iba parang ano, hanggang doon na lang, no, after nung unang excitement. Meron tayong hawak ditong ah, ilang sipi mula sa isang ah, babasahin na tumatalakay mismo sa pagpaparami ng malusog na pangkat at kilusan sa pagtatanim ng simbahan.
Ang misyon natin ngayon, himayin natin tong isang ideya na parang madalas nating makaligtaan. Ang tututukan natin ay yung papel ng mga ah, team, mga pangkat, na hindi lang binuo para manatili, kundi ito yung mahalaga para magparami. Sabi kasi dito, yun daw yung isang sekreto sa matatag na paglago. Pero madalas, parang iba yung focus natin, di ba? Oo. At uh, diyan madalas nagsisimula yung, um, yung problema, no? Kasi ang karaniwang tingin natin sa mga tinatawag na apostolic teams, yung mga grupo na ang trabaho talaga ay magsimula ng bago, eh parang mga piling-pili, isang elite squad kumbaga na dapat manatiling buo, matatag. Ang hindi natin napapansin, ayon dito sa sources, pag ang pagbuo ng isang permanente, yung dream team nga, pag yun na mismo yung goal, eh doon na raw humihinto yung ah, momentum ng pagdami.
Ah, okay.
Nagiging parang ano, parang pagtatayo ng isang building, isang gusali. Ang focus natin matibay, permanente. Imbes na ah, parang pag-aalaga ng isang bagay na buhay, isang organismo na natural lang na kumakalat, nagsasanga.
Yun nga eh. Nakakaisip na yung mismong pangarap nating dream team na solid, permanente. Yun pala yung posibleng maging ano, hadlang sa mas malawak na pag-abot. So ang laking pagbabago pala sa pananaw yung kailangan dito, no? Ang paglipat mula sa mindset na um, pananatili, permanence, papunta dun sa mindset ng pagpaparami, multiplication.
Exactly.
Hindi lang pala simpleng pagtatanim ng simbahan ang usapan, kundi pagpaparami ng mga pangkat. Tapos yung mga pangkat na yon, sila yung magpaparami pa ng simbahan. Tapos yung mga simbahang yon, sila yung magpaparami pa ng mas malalaking kilusan. Wow! Ito yung sinasabi nilang seed and swarm model.
Tama, maganda yung analogy na yan, yung seed and swarm. Parang butil. Pag nahulog sa lupa, tutubo, magiging puno, tapos yung puno, magkakalat ulit ng sarili niyang butil.
Oo nga.
O kaya yung swarm, 'di ba? Kawanang bubuyog. Pag lumaki na yung kolonya, anong ginagawa? Kusang naghahati. Humihiwalay yung iba para bumuo ng bagong kolonya. Hindi sila nananatiling iisang napakalaking kaharian lang.
Gets ko. At meron daw malinaw na halimbawa nito sa ah, kasaysayan mismo, sa Biblia, di ba? Yung ginawa raw ni Apostol Pablo sa Efeso.
Oo, ito yung fascinating eh.
Yung detalye sa mga Gawa, chapter nineteen. Si Pablo, tumigil siya sa Efeso ng halos tatlong taon. Matagal yun. Pero ang sabi, hindi daw para mag-focus lang sa pagpapalaki ng isang super laking simbahan doon. Sa halip, ginamit niya yung isang lugar, yung Hall of Tyrannus, parang isang paupahang lecture hall siguro yun, bilang training ground. Araw-araw daw nandoon siya nagte-train ng mga potential na leader.
Wow, araw-araw.
Oo. At yung mga leader na to, alam natin, yung iba sina Timoteo, si Epaphras, nabanggit sa ibang sulat, sila yung parang ano pinakawalan niya. Sila yung nagdala ng mensahe sa iba't ibang lugar sa buong probinsya ng Asia Minor noon. So, ang Efeso naging parang hub. Isang sentro ng pagsasanay at uh, pagpapadala, hindi lang siya yung end goal.
So hindi pala goal ni Pablo na i-maintain lang yung dream team niya sa Efeso. Parang isipin mo ang hirap bitawan no, no? Kung meron kang gumaganang team. Pero dahil ginawa niya yon, mas, um, mas lumawak yung narating. At itong pattern na to, itong prinsipyo na to, parang lalo pang nagiging importante ngayon sa panahon natin.
Oo, lalo na ngayon, sinasabi dito sa mga source natin na ang kailangan daw ng mundo na yon, hindi na masyado yung mga dambuhalang organisasyon na sentralisado, na galing lang sa iisang lugar o kultura. Ang mas kailangan daw, yung mga lokal na leader. Sila yung may kakayahang magsimula ng apoy sa sarili nilang komunidad, gamit yung sarili nilang wika, kultura, pamamaraan. Mas tumatagos, di ba?
Oo naman, mas bagay.
Tapos, nakikita rin natin yung pag-usbong ng mga magagaling na pambansang leader, yung mga national leaders. At nagbabago na rin yung mga paraan ng pagsuporta, yung mga funding models. Kaya yung kakayahan na magparami ng mga lokal na team, yun talaga yung nagiging susi para sa pangmatagalang epekto. Hindi na yung laki lang ng isang central organization.
Ibig sabihin, kailangan pala ng ano, intentional na paghanda para sa paghiwalay, hindi yung parang, ah sige, umalis ka na. Dapat planado.
Eksakto. Dito pumapasok yung konsepto ng strategic hive-offs. Yung bang sadyang pinaplano na itong matagumpay na team na to, sa tamang panahon kailangan mag-split para makabuo ng bago. Hindi aksidente. At kasabay niyan yung tinatawag na national integration. Ito yung tunay na pagbibigay kapangyarihan, pagbibigay ng ownership sa mga local na leader, sila na mismo ang magpapatakbo, magpapalago, hindi na kontrolado masyado mula sa labas.
Okay, malinaw yon.
Kaya yung tunay daw na sukatan ng tagumpay ng isang team, hindi yung gaano ito katagal nagsama, kundi gaano karaming bagong malulusog na team ang naproduce nito. Yun ang multiplier effect.
Napakalinaw. Ang aral talaga mula dito sa mga source natin ay yung pagbabago ng focus mula sa pagpapanatili lang patungo sa pagpaparami.
Itong modelong seed and swarm na nakita natin kay Pablo at relevant pa rin ngayon. Yun pala talaga yung nagpapatakbo sa mga kilusan na um, nagtatagal at lumago ng husto. Para sa iyo na nakikinig na laging naghahanap ng bagong kaalaman, ng paraan para mapabuti yung ginagawa mo, mahalaga to. Itong prinsipyong ito, yung multiplication over maintenance, hindi lang to para sa simbahan, 'di ba? Pwedeng-pwedeng i-apply sa ah, negosyo, sa community projects, kahit sa paraan mo ng pagme-mentor ng iba.
Oo, applicable sa maraming area. At ito siguro yung um, iiwan nating tanong para sa iyo na nag-iisip ngayon. Pag-isipan mo sandali. Yung mga team ba na kasama ka? O yung mga sistema na tinatayo mo? Ang disenyo ba niyan ay para lang manatili? Para maging matatag lang sa kasalukuyang anyo? O sadyang inihahanda ba ito? Dinidisenyo ba ito? Para magparami? Para magpadala? Para magpakawala ng mga tao para sila naman ang makapagsimula ng bago? Kasi ayon dito sa ating pinag-aralan, sa tapat na pagsagot mo sa tanong na yan, baka doon magsimula yung tunay na pangmatagalang epekto ng ginagawa.